Karylle Yuzon, Esang De Torres at Darren Espanto kabilang sa magiging judge ng isang mall-based kiddie talent search. Magbabalik on its fifteenth year ang isa sa pinakamalaki at inaabangang mall-based kiddie talent search sa bansa. Ang isa pang kaabang-abang dito ay ang judges na talaga naman napakabigatin. Kabilang na dito ang singer-actress na si Karylle Yuzon, teen singer na si Esang De Torres, at ang singer-actor na si Darren Espanto, kasama ang filmmaker na si Direk Antoinette Jadaone at ang South Korean judges na sina Coach Bae Wan-hee at Mister Yong Jin Lu or Jin Lee. Present sa press launch na nasabing Kiddie Talent Search ang noontime show host na si Karylle. At ayon sa kanya, bilang isang judge, ang gusto niya ay makitang masaya ang mga batang sasali dito.
What I'm looking for in a kid, a performer, is somebody who has joy in their hearts, because that's what kids can really bring us. When they have that joy in their hearts, when they're performing, pag hindi sila stressed, pag hindi sila masyadong pressured, doon talaga lumalabas yung naturalesa nila.
Ang aabot sa thirty-five thousand kids sa mag-audition sa seventy-one malls na kasama this year sa Kiddie Talent Search. Aabot naman sa fifty million pesos ang papremyo na matatanggap ng mga batang mananalo dito. Bukod sa cash, makatatanggap rin ang mga mananalo ng gift certificates, college scholarship, trip to South Korea at marami pang iba. Magsisimula naman ang preliminary screening this uh, June eighth at ang grand finals ay gaganapin sa September seven.
Nagbibigay siya ng plataforma, di ba? Para sa kanila, you know, something for them to be able to express their singing abilities, their dancing prowess, and even their acting uh, abilities. Ano? We'd like to um, invite everyone uh, starting June eighth in seventy-one malls nationwide. Uh, we're going to have that week on week.